Sabi natin, napalpal ni Mick Pennisi, I have two hands. The left ang ginamit niya. Uy, ano nangyari dito? Eh, uy, may dugo.
Oh, dumudugo yung ano, yung ilong ni Danny Seigle.
Eh, ilong? O yung bibig?
Ito, tumutulo. Dug- ilong yon, ilong.
Ilong ba yan? Ah. Nakita mo ba nangyari?
Tumutulo yung dugo, oo.
Hindi ko napansin kung ano nangyari doon sa ilalim na yun, ah. Nako. Eh, focus player natin ito, ah. Mamaya, ipo-focus pa natin yan. Samantala, mga kaibigan, six thirty-three ang nalalabi sa ating second quarter. Lima ang abante ng Red Bull over San Miguel.
Kung ano nangyari
Dito, ah. Nakikita niyo si Cyrus Baguio. Sumaksak sa loob.
Yun!
Ah, bitaw, ayun, tinamaan nung pagpasa niyang ganon. Aksidente sa ilong uh, si uh, Danny Seigle at uh, tumutulo pa rin yung dugo eh.
Oo, patuloy. Tumutulo yung dugo. Coming out of his uh, left nostril.
Uh, duguin talaga yung, uh, yung lugar na yan. Ano, ha? Ito, sinagot na kaagad, Quinito, yung ating katanungan. Pinasok na kaagad si Danny Seigle. Sabi nga natin eh, para sa mga professional athletes na ganito, yung mga nosebleed na ganyan, hindi naman actually nosebleed na ordinaryo, ano, dahil tinamaan nga ng okay lang yan.
Laro, kamay.
Meron naman sila mga doktor dyan eh.
At saka mukha namang uh, wala naman nabali, no, doon sa ilong ni Danny Seigle.
Ah, yun importante ron.
Sa bangko ng Red Bull.
Mick Pennisi from the outside, malakas. Wilson para sa rebound. Binigay kay Tenorio, forward now to Danny Seigle. Ay, naku, tinamaan na naman sa mukha si Danny Seigle.
Oo.
At uh, this time, sa kanang bahagi ng kanyang uh, mukha.
Naku naman. Well, yun ang isang foul na sinabi ni Mick Pennisi na ibibigay niya kay Danny.
Five of them for Danny and one for Dorian Peña. That is the third personal. So, tatlo na lang pala.
Ah. O, ngayon naman sa mata. Ang tama
Oo. Well, unang, unang hawak ni Danny Seigle ng bola, uh, pagkatapos niyang uh, magkaroon ng uh, nosebleed kanina.
kay uh, Danny Seigle. Well, mab- mabigat-bigat ko din kasi ang dinadala ni Danny Seigle for San Miguel. He came into the league in nineteen ninety.
Miguel Beer as they attend to uh, Danny Seigle.
Youngest of five yan, si Danny, no? Ang kanyang, uh, yes, ang kanyang panganay.
Ah, bunso ba yan? Ah.
And his father, a former U S uh, Navy man, si John Seigle. And they met and married, husband and wife, in Subic, kung saan na, nakadestino yung kanyang ama dati.
Ah.
And again, the chairman of uh, San Miguel going over to the bench. Si Ambassador Cojuangco checking on uh, Danny Seigle. And, you know, it's it's so heartening to see a, uh, a team owner come over and, you know, check on, on the players.